Yes, nag-inom, pero hindi nagbisyo ng malala na katulad ng iniisip ninyo. Yosi, toma konti. That's all. Bisyo, pero hindi malala. Ano kosa? Saan punta galing?
Wow!
Dito? Diyan? Doon? Ayos! Ganda niyan! Magandang araw ba mga kakosa? Kamusta ba mga buhay-buhay? Kamusta ka ba? Hangad ko na maging mapayapa at masagana ang inyong mga pamumuhay. Kosa, ayos yan! Ano na naman ba ang pag-uusapan natin, Bosyo? Tungkol ba saan ang pag-uusapan natin, Bosyo? Siyempre, <laughs> pangkalahatan. Alam mo na, upgraded na tayo eh.
Wow!
Pwede na tayo sa Laya, pwede na tayo sa Bilibid. Upgraded! <laughs> Lume-level up!
Oh my God.
Mga kosa, nung kabataan ba natin, meron ba tayong nakakausap na mga nakakatanda sa atin? At meron silang laging ipinapaalala at sinasabi sa atin. Top five na palaging sinasabi ng matatanda sa paligid natin. Top five.
Oh no!
Umpisahan natin. Mag-aral ng mabuti para in the future, maganda ang makukuha nating trabaho, magiging masagana ang ating buhay.
Wow!
Huwag gayahin yung mga patambay-tambay sa gedli na yan.
Oh no!
Wala kang matututunan dyan kundi magbisyo lang, sabi ng matatanda sa akin noon.
Oh my God.
Huwag kang magpatato kasi nga madumi daw sa katawan at mahihirapan kang makapaghanap ng disenteng trabaho.
Oh no!
<laughs> Huwag ka daw papaturok. Mm. Piliin mong samahan yung kaibigan na disente at may pinag-aralan. Yun daw ang hanapin natin, sabi ng matatanda noon sa akin.
Oh my God.
Hmm. Nasaan na kaya yung mga yan? Hmm. Number one na mga kakosa.
Wow!
Huwag ka daw makipagbarkada o makisalamuha sa mga taong ex-convict.
Dahil daw, mapapahamak ka daw dyan at delikado daw na kasama yang mga yan. Yan yung mga top five sermon ng matatanda sa akin noon. Paulit-ulit nilang sinasabi sa tuwing magkakausap kami ng mga yan. Top five talaga. Habang nagkikwento at nagsasalita siya sa akin, ako naman ha, nakatingin ako dun sa mga taong tinutukoy niya kasi nandyan lang din naman yan sa paligid ng aming komunidad.
Oh no!
Ganyan lang oh. Sabay gugulatin ganyan. Hoy, iho, naiintindihan mo ba ako? Ikaw naman, ay, so, so, sorry po, sorry po, opo, opo, siyempre naman po, naiintindihan ko po. Naunawaan ko po.
Wow!
May pahabol pa yan.
Oh my God.
Iho, tandaan mo lahat ng sinasabi ko sa'yo para sa ikabubuti mo yan. Hmm. Ako naman, tumango na lang. Lumipas ang maraming taon.
Two thousand years later.
Hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral.
Oh no!
Walang diplomang maipagmamalaki. Walang diplomang requirements para makakuha ng disente at magandang trabaho.
Oh my God.
Sa makatuwid, nga nga, naging patambay-tambay din ako sa gilid-gilid ng aming komunidad.
Oh no!
Yes, nag-inom, pero hindi nagbisyo ng malala na katulad ng iniisip ninyo.
Wow!
Yossi, toma konti. That's all. Bisyo, pero hindi malala. Nagkaroon din ng tattoo ang aking halos nangangalahati ng katawan, simbolo raw ng karumihan ng balat ayon sa matatanda noon sa aming komunidad. Malimit din na ang nakakasama ko ay mga kapareho ko na may tattoo, tambay sa gedli-gedli. Ayaw naman kasing makipagtropa sa akin ng mga feeling disente dyan. Yung mga feeling perfect dyan.
Oh my God.
Ayaw mo na, kami-kami na lang. Ayos na yun. Abot na namin yun. Ayaw nila. Eh di, sige. Diyan kayo. Dito kami. Nagkaroon din ako ng kaibigan kakilala na mga taong galing bilibid.
Oh no!
<laughs> Tapos ang sinasalaysay ko dito sa content kong ito, dito sa video na ginagawa ko ay patungkol sa bilanggo. <laughs> Ang galing, di ba? Ayos na ayos.
Naalala ko tuloy yung sinabi ng mga matatanda sa akin noon. Wala. Napangiti na lang talaga ako. Yung sinasabi nila sa akin noon na wag na wag kong gagawin, <laughs> parang nabuo sa pagkatao ko ngayon. <laughs> Hindi yun. Parang lahat ng ayaw nila, kinuha ko, inadapt ko sa sarili ko. Tigas ng ulo mo, Bosyo, hindi ka marunong sumunod sa matatanda. <laughs> Ang naisip ko lang naman ha, kung sinunod ko kaya yung payo ng mga nakakatanda sa akin noon, ah, siguro nakapagtapos ako ng pag-aaral. No? Tama?
Wow!
Siguro, may disente at maayos akong trabaho. Tama? Siguro hindi rin ako naging tambay, hindi dumami ang tattoo ko. Kasi nga, sinunod ko yung matatanda, yung payo ng matatanda sa akin noon. No? At siguro, hindi rin ako nakakilala ng taong galing bilibid.
Oh my God.
Diba? Yun sa parte na yun, pag naiisip ko, oh, real talk, um, nalulungkot ako, nalulumbay, sana sinunod ko na lang. Pero wala eh. <laughs> Move on na tayo dun. Nandito na tayo eh. Wala na tayong magagawa. Hindi na talaga natin maibabalik yung nakaraan.
Oh my God.
Tuloy lang ang buhay. Laban lang. Basta nasa parehas ka.
Wow!
Eto ha. May mga pagkakataon ha, na hindi ko pinagsisisihan na hindi ako nakapagtapos. Na naging tambay ako.
Oh no!
Na nakasalamuha ako ng mga taong galing bilibid. Hindi ko pinagsisihan yung mga bagay na yan. May mga pagkakataon na ganon.
Oh my God.
<laughs> Alam nyo kung bakit? Dahil sa ukit. <laughs> Hindi, joke lang. Kasi minsan, minsan mga kakosa, yung mga may pinag-aralan, yung nakatapos ng pag-aaral, yung may diplomang ipapakita, yung malinis ang pangangatawan, walang tato, neat at mabango tignan, sila pa yung nakakatakot at mapanganib. Real talk! Itanong mo sa kanila kung ano ba ang course nila.
Oh my God.
Bachelor o panglalamang sa tao. Palakpakan nyo sila. Apakahusay. Biruin mo, nagugol sila ng taon para makapagtapos ng pag-aaral para lang mang-argabyado ng tao.
Oh no!
Ginagamitan nila ng talino ang panglalamang ng tao. Hmm, disente yan. May pinag-aralan yan. Mababango yan. Malilinis yan. <laughs> Pero, hmm, mamaw yan. Mamaw. Ginagamit nila ang kanilang nalalaman sa panglalamang sa mga mangmang.
Itinatago nila sa damit na magaganda ang tunay nilang pagkatao.
Oh no!
Malinis at mahalimuyak ang bango ng mga yan. Real talk.
Oh my God.
Pero wag ka. Mas madumi at mas mabaho ang pag-uugali ng mga yan kesa yung mga nakikita nyo sa lansangan. Kasi ultimo yung para sa maliliit nating kababayan, ha, kinukuha pa ng mga yan ng may mga pinag-aralan.
Oh no!
Ginagamitan nila ng talino ang panglalamang. Talino na para malinlang nila ang mamamayan.
Oh my God.
Tama o tama? Madami silang ganyan. <laughs> Madami.
Oh no!
Madami sa, sa mga ganyan yung disenteng-disente. Hindi makabasag pinggan. <laughs> Pero ang tunay na pagkatao niya, nako po, masahol pa sa masahol. Malimit dyan sa pa-inosente na yan, sa pa-disente na yan, <laughs> ha? Man lamang talaga ng maliliit nating kababayan. Totoo yan. Kasi mangmang nga. Level up kasi sila. Matalino kasi sila kaya na namamaniobra nila lahat. Hmm, malamangan lang yung maliliit. Nakakadelikado yung mga yan. At eto pa ang pinakamasakit. Yang mga yan, yung may mga pinag-aralan kuno na yan, yung disente na yan, ang hilig pa niyang manghusga ng tao.
Oh no!
<laughs> Grabe, akala mo talaga, ang titino ng mga hinayupak na yan. <laughs> Nako. Pero mamukat-mukat mo, mas masahol pala sila dun sa mga hinuhusgahan nila.
Oh my God.
Gets? <laughs> Grabe, di ba? Balik nga tayo dun sa mga matatanda noon. Yung ayon sa mga sinasabi nila sa akin noon. Sa tingin ko naman, eh, wala naman silang masamang ibig sabihin doon. Kasi yon ay para sa ikabubuti natin in the future. Walang duda yon. Tama naman siguro yon. Tama yon. Pero sana naman po, wag nating tignan yung mga nasa paligid natin o husgahan yung mga nasa paligid natin. Porkit hindi sila nakapagtapos, nakatambay lang sila, marami silang tattoo. Please, wag muna natin silang husgahan. Minsan kasi, yung mga nakikita nyo sa paligid-ligid, sa mga tambay na yan, yan pa ang totoo. At tunay ang pagkataong ipinapakita sa inyo.
Wow!
Kasi yung mga yan, ha, malalawak yan. Marunong umunawa yan. Huh, totoo yan. Real talk yan.
Kesa naman dun sa mga <laughs> dekorbata, degree holder, Bachelor of Estafa. <laughs> Joke lang, joke lang. Delikado yon. Nako, pagkasama mo yon, tignan mo din yung bag mo. Baka wala na yung cellphone at wallet mo. <laughs> Siyempre, kung mangyayari yon, hindi mo siya pagbibintangan. Kasi wala nga sa itsura niya ang pagiging kawatan.
Wow!
Hindi mo siya pagbibintangan. Totoo yan. Maninisi pa yan ng iba. Naku, beshi, baka nadukutan ka dun sa sinakyan natin.
Oh no!
Kaawa-awa yun na pagbintangan. <laughs> Diba? Pero hindi mo alam, <laughs> yung tumira sa'yo, katabi mo lang. <laughs> Disente eh. Hindi mo kang kawatan eh. <laughs> So, hindi pagbibintangan. <laughs> Ayan. Ayan kasi. Pero, ha, may ex-convict, may mga tambay din na lubos-lubos ang kasamaan sa katawan.
Oh no!
Pero, mas marami yung nagpapakadisente. Mas marami sila. Real talk yan. Kasi nga, sa lahat naman talaga ng gubat, may ahas. Walang perpekto sa mundo. Walang maayos. Hindi, wala kang makikitang perfect circle. Real talk.
Oh my God.
Ikaw lang din kasi magmamaneho ng buhay mo. Depende sa'yo kung saan ang iyong tungo, kung magpapakasama ka ba o magpapakabuti. So mga kakosa, anong aral doon? Simple lang. Huwag natin munang husgahan yung nakikita ng ating mga mata sa ating paligid.
Wow!
Kapag nakatambay, maraming tato, masama na. Kapag disente, mabango, maganda ang bihis, mabuti. Ganon.
Wow!
Please, huwag ganon. Suriin muna natin ang pagkatao ng bawat isa bago natin sila husgahan na kung ano man ang nararapat na husga sa kanila.
Oh my God.
Kasi hindi lahat ng nakikita ng ating mga mata ay tama. Diba? Minsan, ikakapahamak mo din ang maling pagkurap ng iyong mata.
Oh no!
Gets? Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kung kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!